Hello guys, welcome to my channel. Yan guys, dito kami sa park ng Laval. Ayan o. Laval, Canada. Yan. Pinaka park nila dito. Lawak nito guys. Ayan o. Makikita yung mga squirrel dyan. Yan. Ayan yung parang pine tree. Ayan guys. Oh. Ayan. Makikita mo. So, ayan guys. Ayan ang pinakalugar nito. Ayan, tingnan nyo. Yan, di ba? Ang ganda. Pag nag-winter na to guys, lahat ng ito ay mawawala na. Ah, ayan. Yan yung ano nila dito. Parang ah, park nila. Ayun, oh. Playground nila doon. Ayan. So, ayan. Itong pinaka, ah, parang tambayan. Pag nagbisita ka. Ayan. So, ayan na guys. Tagos yan hanggang doon. Ayan. Ayan. So, yan guys. Yung lugar nila. Ayan o. Ang ganda guys. Ayan. Pagka na winter na yan, winter na dito, yan, mawawala na yung mga bulaklak na yan. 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 Ayan guys, kita nyo guys. Yan. Ayan. Daming magala. So, lipat naman tayo guys sa kabilang lugar. Ayan. Okay. Yan. Yan. Dito lang yan park. Sa, dito lang yan guys sa park ng Laval. Yan. Diba? Maganda. Yan. Yo. Ayan guys, oh. Gaganda ng ano nila guys. Hmm. See? Kita niyo yung lugar. Ang gaganda oh. Yan. Mga sari-saring bulaklak. Ayan. Ayan.
So, yun lang guys. Thank you for watching. Babush!